Alam mo ba na every 13 minutes ay may nangyayaring aksidente dito sa Pilipinas? Ang hindi ka panipaniwala dito, karamihan ay avoidable. Kaya ang tanong ko, ready ka na bang malaman kung ano-ano ang mga ugali at nakasanayan natin sa kalsada na literal na pumapatay ng libo-libong mga tao kada taon? Huwag kang bibitiw kasi baka isa ka na pala sa gumagawa nito at hindi mo pa alam. Meron akong dalawang bonus tips na napaka-importante lalo sa mga nagmamaneho at karamihan sa mga tao ay hindi ito alam o pinapasawalang bahala ito.
Isang patay habang
Dalawang senior citizen.
Tatlo ang patay, kabilang ang
Apat ang patay sa karambola ng apat na sasakyan sa Maharlika Highway sa Santo Tomas, Batangas.
Ngayon, pag-usapan natin, ano-ano nga ba ang top 5 na sanhi ng mga road accidents dito sa Pilipinas? Ako nga pala si Vince at welcome back dito sa channel. Base sa latest 2024 data mula sa PNP HPG, 35% ang itinaas ng road crashes deaths ngayong 2024 kumpara noong 2023. Kaya seryoso ito. Pero hindi lang facts. Bibigyan ko rin kayo ng proper mindset at tools para makaiwas dito. Let's go! Bago natin sisihin ang baha o traffic, ay tanungin muna natin, tayo ba mismo? Maayos ba tayo magmaneho? Ngayon, tingnan natin ang top 5 na rason o sanhi kung bakit nangyayari itong mga aksidente na ito sa Pilipinas.
Ay, putik.
Ngayon, pag-usapan natin saglit ang NCAP. Alam ko marami sa atin ang kontra dito. NCAP, NoContactApprehension. Maraming kontra dito, lalo na nung unang implementasyon, may mga glitches pa, maling huli, etc. Alam ko yan kasi kagaya nyo, nagda-drive din ako. Minsan motor, minsan sasakyan. Pero ang tanong, talaga bang mali ang sistema? O baka naman ayaw lang talaga nating mahuli? Dahil alam natin may mga nilalabag tayo. Kung may camera bawat kanto, siyempre mas maingat ka. Siyempre alam mo, hulihin ka. Halimbawa, nagsiselfone ka habang nagda-drive. Simple lang naman yun eh. E di huwag tayong mag-cellphone. Hindi tayo dapat matakot sa camera kung wala ka namang nilalabag. Sa ibang bansa, kagaya ng China, very effective doon ang technology. Gamit nila ang mga CCTV na advance upang ma-identify ang lahat ng nangyayari sa kanilang paligid. Kaya ang tanong niyan, bakit hindi sa atin? Sa totoo lang, hindi naman CCTV, hindi naman NCAP, at hindi traffic ang totoong kalaban natin. Ang totoong dahilan ay kawalan ng disiplina ng motorista.
Start mo na para makita. Ito yung plaka.
Scatter.
Ayan o, nag-scatter si Manong o. Pindot yan o.
Scatter.
Pindot yan.
Scatter. Uy, naglalaro. Panalo ba?
Sige, tapos i-ano mo,
Panalo.
With me moving in the truck, but I don't think he'll say, "Hey, Al, I need to move in the truck, or not, I gotta go," or anything like that.
Crash detected.
I just fucking wrecked into your truck, dude. Oh my god! Oh my god! Oh my god, dude!
Ang makulit mo dito sa Oy!
I don't think so.
Grabe ka naman, di ka magbigay. Magbigay!
Number 1. Halimbawa, yung katabing sasakyan mo huminto at nasa intersection kayo. Huminto ka din. Ibig sabihin, itong isa, meron siyang iniiwasan na sasakyan or tao na dadaan. Karamihan sa mali ng ilang motorista, mga motor o four wheels, tuloy-tuloy pa rin habang nakahinto ito. Kaya nagkakaroon ng aksidente.
Yan. Yan ang resulta. So, ang tamang gawin, kung umaandar itong katabi mo at huminto siya, dapat ay huminto ka rin. Dahil meron siyang iniiwasan. At makikita mo yung iniiwasan niya. At pag umandar na siya, tsaka ka din umandar. At wala tayong aksidente. Tip number 2. Halimbawa, nag-go na itong stoplight, dapat huwag ka munang umandar for 3 seconds. Dahil ayon sa pag-aaral, karamihan ng mga aksidente ay nangyayari for the first 3 seconds. Halimbawa, ito, nag-beating the red light. Nag-go na to. 1, 2, 3. At least, makikita mong may nag-beating the red light. Kung hindi ka bumilang ng 3 seconds at umaandar nito at magbi-beating the red light siya, pag nag-go ito at umandar ka agad, kung ayaw mong mahuli, edi huwag kang lumabag. Kung ayaw mo maaksidente, di huwag kang magpasaway. Simple lang naman yan, di ba? Kung gusto mong makauwi ng ligtas sa iyong pamilya, edi huwag kang magmaneho ng mabilis. Magmaneho ka ng may malasakit. Kung nagustuhan mo ang video na kagaya nito, please like and share para mas marami pa ang makaalam. Comment sa baba kung ano ang experience mo sa kalsada. Agree ka ba sa NCAP? May suggestion ka ba para iwas aksidente? Pag-usapan natin yan. Ako si Vince. Kita-kits sa next video. Ride safe, think smart, and drive with respect.